Ayan. Na nagsishell si Nini. Ano ako ka mo Nini diyan? Anong anong shell yan? Oo, ano yan? Tabagwang? Ayan. Tabagwang ang nakukuha niya. Ayan. Oh, kahit dito sa ilog, mayroong oh. Ah, ganda. Ayos oh. Oh, eh, dito lang siya, doon nakukuha si Nini oh. Ayan. Ayan. Ilog lang ito dito sa Kitiripon. Marami na sa dito nakukuhang ulam. Ayan. Punta doon. Mahaba to na may tubig. Pero itong Kitiripon nahubasan. Oh, ayan oh. Wala na kasing ulan. Kasi nahubasan. Ayan pa, si Nini, makuha man siyang tabagwang. Ayan, oh, wala. Paghahanap ng tabagwang dyan. O, dyan ko no. Ayan. Oh. Ayun. Oh, hindi nga, kadakol pala ano. Oo, oo. Ang laki. Oh. Ang laki. Yung isa hindi tabagwang, parang guling-guling, ano? Udah. Linhay na, nakita ko sa kamot mo. Oh. Ito man. Guling-guling. Oh, kadakol. Ayan. Ito, may nagaulat dito, oh. Atong para bakal, oh. Ama, itong mga bakal. Ayan.